Papacheck na kita bukas. <laughs> Ako na magbabayad ng psychiatrist.
Wala mag-vibrate. Tara na!
Palabasin mo muna.
Umalis ka nga!
Sino ba yan?
Si Marky.
Paalisin mo! Hindi pwede yan. Paalisin mo, bilis.
Naka-video.
Paalisin mo na, bilis.
Tumigil ka!
Paalisin mo muna.
Umalis na!
Hindi. Pag... <laughs> Bubuksan mo na yung pinto, tapos mag...
<laughs>
Ewan sa'yo, hindi mo ko ina-add.
Eh, ano yung mga isang account ko?
Eh, bala ka.
Tingnan mo nga, bilis.
Wala.
Tingnan mo. May point seven pa eh.
Ewan sa'yo.
Point seven. Tingnan mo nga yung point seven.
Bilis! Bubuksan mo na yung pinto.
Testing mo nga yung point seven. Testing mo lang. <laughs> Bilis.
Tara na, Mars!
Buksan, bubuksan mo muna yung pinto.
Ano mo?
Bilis! Oh, ayan, game.
No.
Game. One. Lights, camera, action. Go!
Ayoko na.